Yun, welcome back po mga katutok, welcome po sa ating YouTube channel. Yan, so sa mga bago pa lang po sa aking channel ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe at pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Yan, so bali baka nagtataka na kayo kung bakit hindi na madalas tayo nag-upload gawa ng <clears throat> napakahirap po talaga ng signal dito sa amin ngayon, kaya hindi tayo madalas na nakakapag-upload gawa ng pahirapan ng signal. Buong Masbate ata mga katutok dito sa lugar namin ay walang magandang signal ngayon, mag-iisang linggo na, kaya hindi tayo nakakapag-upload ng madalas. Yan, so bali mag-spearfishing tayo ngayon mga katutok. So subukan natin kung kaya ba yung hangin kasi medyo may kalakasan si Amihan. So susubukan lang natin mga katutok kung kaya ba yung hangin ngayon. Ayan, so kita-kita lang tayo dun sa spot mga katutok. Kasi maya-maya ay lulusong na rin ako. At ayan, kita-kita lang tayo sa spot mga katutok.
So yan nga mga katutok, nandito na tayo sa ating pinaglulusungan. Hindi na lang ako bumidyo papunta rito. Yan, so dumiretso na lang tayo dito. Ayan, so bali palusong na kami. Kasama ko pa rin si Kuya Bong at si Papa. Yan, so medyo maalon-alon nga mga katutok gawa ng malakas si amihan at papahina na siguro to kasi malapit naman magmarso na.
Wind.
Magpapasok na naman si Habagat. Ayan, so konting tiis na lang tayo mga katutok, maghahabagat na rin. Ayan, so medyo maalon-alon nga mga katutok. You know, ayos pa rin yan. Sana ay pagpalain tayo. Sana hindi malabo sa laot. So ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa hanggang biwang yung tubig. Ayan yung buwan, oh. Sobrang labo nga talaga ng tubig mga katutok. So sana'y malinaw dun sa mga dalawang dipa. Yun. Sobrang labo nga mga katutok. Sana'y malinaw sa laot. Yan, so sana'y pagpalain tayo. Let's go. Yun, oh. At nakadali agad tayo. Buhay naman, oh, mga katutok.
Oh, ito ko. Hindi ko rin
Kaso Di natin nabidyohan yung pagpana. Natagalan pa naman ako mga katutok sa pag-video-video, kala ko naka-play. Nung makita ko ay hindi pa pala, kaya pinana ko na agad kasi pakapos na tayo ng hininga sa ilalim. Yan, so ayos na rin kahit hindi na videohan pagpana at nahuli naman natin. Naboy naman ito mga katutok, ayos. At ito na videohan na natin at dinaanan ko ulit yung pinanaan ko nung nakaraang gabi. Iyon oh, na dalawang piraso katulad ng katulad nung nakaraang gabi. Diyan pa rin sila nakapwesto mga katutok. Yun oh. Sa pool. Kaya dinadaanan ko talaga tong bato na to kasi meron talagang tumatabi na kulambutan dito. Yun, pinatira natin yung isa doon kay Papa. At ito pa mga katutok, sa bandang unahan lang meron dalawang piraso ulit. Yun oh. Yan, kung ganyan ba naman lagi yung makikita mo, talagang matataranta ka mga katutok. Sa pool. Yun, bali yung isa ay medyo malapit si Papa sa akin mga katutok, ay pinapana ko sa kanya. Yun si Papa oh, sininyas ko sa kanya yung isa. Kasi wala pa siyang nahuhuling kulambutan kaya ipinapana ko sa kanya mga katutok yung isa. Ayun oh, talagang nagtatago sa buhangin oh. Lumiblib siya sa may buhangin mga katutok. Grabe yung sampa ng kulambutan dito sa amin pag maliwanag yung buwan. So yung pahuli nito ay hanggang katapusan na lang ng March kasi April habagat na dito sa amin. Yun. At ito pa, may isa pa mga katutok. Sa pool. Yun oh. Bali dalawang piraso yung nahuli ko, di ko lang pinakita sa video. At ito na naman mga katutok. Sino ang hindi gaganahan pag ganyan lagi yung nakikita mo? Tigda dalawang piraso. Sa pool. Yun oh. Ayos. Nakadalawang piraso tayo. Di ko nabidyohan yung isa mga katutok. Bali, tatlong piraso yan nagsasama-sama. At yung isa naman dyan mga katutok ay pinapana ko naman kay Papa yung isa. Yun. Para share your blessing, di ba mga katutok? Para meron pa tayong mahuli uli sa unahan pa. Yan. Ayos na, solve na to. At ito na naman mga katutok oh. Yun, ganda ng pagkasandal niya sa bato. Ito yung kulambutan na mailap. Talagang huwag mo talagang hiwalayan yan ng flashlight kasi pag pinatayan mo ng flashlight yan ay mawawala yan. Aalis yan mga katutok. Yun oh, ang laki. Magdadalawang kilo yan mga katutok kasi ito yung kulambutan na tawag sa aming taga-bato.
At ito pa mga katutok. Yun oh, sunod-sunod talaga yung kulambutan. Talagang gaganahan ka talaga mamana pag ganito yung makikita mo bawat sisid. Yun, medyo may kalakasan na rin yung alon kaya lumalabo na sa ibabaw ng tubig. At sa mga nanonood pala sa aking YouTube channel ay huwag kayong bibitiw dahil meron tayong shoutout sa hulihan ng video. At kung nagustuhan nyo ang video na to, sa mga bagong pa lang sa aking channel ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe, pakihit ng notification bell at paki-subscribe na para lagi kang updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Yun oh, kulambutan na naman mga katutok. Bali last na tusok na to, panwalong piraso to mga katutok sa mga nahuli nating kulambutan. Yun, solve na ito. Ayos na mga katutok. Yun oh, ang laki nito, mahigit 1 kilo yan. Solve na ito. At ayan nga mga katutok, paggilid na nga tayo. Sobrang lamig talaga ng dagat. Mahigit 2 oras lang kami na nanisid. Hindi talaga kaya namin yung lamig. Hanggang kalagitnaan pa to ng March yung lamig dito sa amin mga katutok. At yung kulambutan naman mga katutok, hanggang March na lang din po to magpapahuli, gawa ng papasok na yung habagat, iinit na yung tubig, lilipas na rin yung kulambutan dito sa amin. Susunod naman yung bakbakan natin sa isda, yung mga danggit. Papahuli na sa amin dito pag buwan na ng habagat. Ayos na to, yung huli natin mga katutok. Silipin natin yung huli ko dun sa gilid. Ayun oh. Bali 8 piraso yan mga katutok na tabunan yung isa ng tabugok. Yung nakaraang video natin ay nakahuli tayo ng 7 piraso. Ngayon naman ay 8. Ayos na rin yan mga katutok. At nakaapat rin tayo ng tabugok. Isa lang yung nabidyohan natin pagpana. Yan, sa mga nagpapa-shoutout, shoutout kay Bambam Kalulot. So, shoutout kay John Ryan Abiga na taga Malubago. Yan. Shoutout sa mga taga Barangay Malubago. Shoutout kay Bo Adventure, Bere Espero. At sa mga gusto magpa-shoutout mga katutok ay comment lang kayo dyan sa baba para sa susunod natin na video ay magawa natin ng shoutout. Yun, sa mga hindi po na shoutout mga katutok, comment lang kayo dyan sa baba. Kasi mahirap talaga yung signal dito sa amin, hindi ko nakikita kung sino yung mga nagpapa-shoutout. Nagluluding po mga katutok kaya hindi ko nakikita yung mga nagpapa-shoutout. Yan, comment lang po mga katutok at maraming salamat sa panonood.